Bayaran ko na. O nanay, libre yan ni auntie. Wow! Auntie, 1,000 pesos. Yung 1,000 pesos, libre ni auntie kasi yun daw, nagsisikap ka daw na magtinda. Oh, si nanay. Hey guys, yan. At nakikita nyo naman po yan, yung mga bata. O, kakatapos lang namin nag-vlog about sa sponsors ni auntie. Pero, syempre, medyo pagod-pagod sila. Ililibre natin sila ng fishball galing doon kay Nanay Goning. Kasama na yung mga nanay. Nakikita nyo? Pakita mo, nanay. Yan yung mga nanay! Woo! Napaka-supportive nga naman talaga ng mga nanay. Yung mga nanay dyan na iba, mga walang anak dito, pero nandyan sila lagi na nakasuporta sa atin at nanonood. So tara, punta tayo kay Nanay Goning.
Ang dami guys, oh. <laughs> Dalawang pila, dalawang pila.
Wala lahat ah.
No, wala. Kulang. Ikaw na din mag-video, tutulungan ka.
Okay, yan guys. Oh, nakapila na yan pa si tata, si Kuya Longhero. <laughs> Oh, okay, yan pati mga nanay. Mag-hi naman kayo dyan mga nanay. Oh, yan. Woo, yan mga players natin. Dahil walang laro, papamerindahin natin yung mga yan. <laughs> Okay, okay. Yan, tumulong na si Mrs. kay Nanay Goning. Yan, si Nanay Goning, hindi kasi makabunabon. Tas sobrang, oh, yan na. Dami, oh.
Wala pang naluto.
Wow. <laughs> Ala. Okay, lahat ng makukuha nyo, kikwentahin mo nanay tapos babayaran ko, okay? Yan na. Uy! Sige. Yan, Nanay Jo, tulungan mo sila, tagalagay ka ng sauce.
Dito sa akin walang pipila.
<laughs> Wala nanay, tano dyan. Dito kasi libre. <laughs> Libre. Okay, yan. Problema, baka mawala ng stock si nanay. No. Sige. Nanay, lutuin mo na. Lutuin mo na lahat ng pwede mong iluto. Hindi lang yan, mayroon pang libreng palamig. Yan pa. Wow. Sabi oh. Nanay, maghintay kayo ha. Huwag kayong magsawang maghintay dyan. <laughs> Amber, sarap. Wow, sarap ng libre. Ang sarap. Wow, ang sarap. Ikaw ate, ang sarap. Bibi, ang sarap.
Masarap po.
Yan na guys, si Kuya Prince. Prince, dala-dala niyo yung sauce ni tita. Nay, anong balita nanay? Marami ka bang customer?
Marami po.
Wow, dami-daming blessing ni nanay ah. Mga nanay naman, tara, pila tayo nanay, pila, pila, pila.
Ako na mag-compute siguro kasi, ano, marunong ka ba mag-compute? Yung mga bata, 15 times, ilan yon?
16.
16. Okay, 240. Okay, yung 40, siyempre ano na yung discount. Then, 240. 240. Tapos yung mga lula, yung mga nanay natin dito.
14 kamo.
14? Okay, 14. Sabihin natin 14 kasi tigdadalawa siguro sila kasi. 14. 14 times 15. 210 plus 240. Okay. 450. No? Tama? Tama ba? Nanay, tama? Ala, si nanay nagagalit na si nanay kita. Ha? Ala, si... Ha? Okay na lang.
Papalamig pa.
Ay, may palamig.
Kasama na! Kasama na yon.
Ha? Kasama na yung nanay? Grabe si nanay. Okay, ito na, ito na. Nanay, bayaran ko na. O nanay, libre yan ni auntie.
Wow!
Auntie, 1,000 pesos. Yung 1,000 pesos, libre ni auntie kasi yun daw, nagsisikap ka daw na magtinda. Oh, si nanay. <laughs> Oh, keep the change. Oh, nanay, keep the change. Oh, yun. Galing, galing, galing. Oy, wait lang si Tatay Roger, lika tatay, dito ka tatay. Meron talagang pakana dito si auntie. Sabi niya pagkatapos ng sponsor niyo ay ililibre mo yung mga nanay, yung mga kids. Tapos, yun nga, may sobra si auntie na pera dati na 1,000, yun yung ibabayad ko kay Nanay Goning. So, tapos, nung nakaraang araw nakita niyo yung post ko na nagtitinda si nanay. Tapos, tinanong niya sa akin, ano ba yung tinitinda ni Nanay Goning doon na ano? Sabi ko, fishball po, tapos mga kikiam, ano pa nanay? Palamig na tiglilima, tsaka tigsasampo. Ayan. Pero hindi ka nalugi sa 1,000 nanay ha. Okay, tapos ito pa para sa'yo nanay, galing kay auntie. Pandagdag mo daw. Nanay. <laughs> Yan, Marites, ay mga nanay, masaya ba kayo para sa kanya? Oh, yan. Ako mismo, masaya din ako kay Nanay Goning kasi kahit hindi naman malaki yung tinutubo niya dito, pero yung mga nakukuha niya sa mga sponsor, yung mga palaro, magkano ba nanay ang puhunan mo nanay?
1.5 po.
Oh, 1.5, okay. Tapos, kaninang umaga, nakita ko si Nanay Laning, siya yung pinagbilinan niya na bumili ng paninda ni Nanay kanina. Okay. Thank you, thank you, Nanay. So, ngayon, sabi ni Auntie, dagdagan mo daw ng mga banana cue, na kung ano-anong pwede mong itinda. Kasi ito para sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5,000!
Okay. Total, nandito si tatay. Ano kayang masasabi ni tatay sa binigay ni auntie na naman na pandagdag na, ay tatay, tsaka hindi lang 5,000 plus kasi may sukli pa kami dyan. <laughs> Joke lang. Hindi, ano masasabi mo tatay sa binigay ulit ni auntie na para sa pangkabuhayan nyo? Kasi napakalaking tulong po nito yung 5,000 pesos. Sobrang laki na po niyan kasi hindi yan, ako na po mismo nagsasabi sa inyo kasi yung si tatay naman hindi ganun kalaki yung kinikita niya sa isang araw. Magkano ba yung kinikita mo sa isang araw, tatay, kapag isang trabaho mo?
Depende sa 200, 300.
Oh, 'di ba? So yung 5,000 pesos, malaking tulong na po yan, ilang araw ng kikitain na sana ni tatay, pero yun nga, binigyan sila ng 5,000 pesos para sa pangkabuhayan showcase. <laughs> Yan, ano masabi mo tatay kay auntie?
Ante, maraming maraming salamat naman po ulit sa binigay mong cash sa amin na pangdagdag sa puhunan ng asawa ko po.
Oh, wow. Tatay, alam mo ba?
Malaking tulong na po ito sa amin, ante.
Alam mo ba yan tatay na may ganyan ngayon?
Hindi po. Na, ano po, gulat nga lang din ako po nga na may ganitong kalaking halaga na naiabot sa amin si Sir De. Kaya lubos po kami nagpapasalamat sa iyo, ante, na naibigay niyo po sa amin. Malaking tulong na po ito.
Wow.
Salamat po, ante.
Yan. Tapos si nanay medyo nasusunog na yata yung ano, ikaw na tatay yung magano dyan.
Ni. Mader mader der der ay ta.
Nanay, anong nanay masasabi mo? Kasi sabi niya kasi 1,500 yung puhunan niya, pero naging times 3, times 4. Yung ano mo nanay, kasi binigyan ka pa ng another puhunan ni auntie para madagdagan yung tinda mo nanay. Ano masabi mo kay auntie?
Hello, ante. Paulit-ulit kong sasabihin sa ito, ante, na maraming maraming salamat. Ikaw yung sponsor namin na lagi mo kaming binibigyan kahit dun sa bahay, ante. Sobra-sobra na yon. Ito, ante, hindi masira to, hindi masayang. Kasi itong paninda ko madadagdagan to, ante. Kasi napakalaking tulong tong binigay mo sa amin. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo ng sobra-sobra. Kasi hindi ka nagsasawa na tulungan kami. Madadagdagan pa to, ante, yung paninda ko dahil sa binigay mo. Sana, ante, hindi ka magsawa sa amin. Alam mo, ante, parang totoo na, parang may kamag-anak na ako sa ibang bansa na nagbibigay sa amin. Sa bahay pa lang, ante, sobra-sobra na yun na tulong mo sa amin. Tapos ito na naman, ikaw yung main na sponsor namin. Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo ng sobra-sobra, ante. Sana mag-ingat ka lagi dyan. Sana balang araw matuluyan na magkita tayo para kahit sa personal man lang makapagpasalamat ako sa iyo.
Sana, ante, mag-ingat ka lagi dyan. I love you. Ito yung lagi mong sinasabi sa amin na ibigay ko sa'yo, ante. I love you, ante. Mag-ingat ka lagi dyan.
Yan, nanay. Sabi ni ante, yung paborito niya, ano, yung banana Q, nanay, ay may ano mo daw para.
Opo, ante, magluluto ako nun, makikita mo.
Oh, wow. Okay. Yan, para po kay auntie, hindi lang po naman si Nanay Goning yung nandito. Siyempre nandito yung mga nanay natin na nakasuporta sa small business ni Nanay. At yan nga, sinasabi ko sa kanila, yan yung isa sa mga pinakamagandang nagawa nila, yung parang kapag may pwedeng pagkakitaan, gawin lang nila kasi nandyan naman yung mga kamarites natin, yung mga kapwa natin dito, mga kasama sa vlog na susuportahan siya. Kaya ako po ay sobrang nagpapasalamat at yun nga, kakatapos lang po ng sponsor namin para sa mga bata, yung mga kids. Nasa 20 kids po sila. So almost 10,000 pesos na naunang binigay ni Auntie para sa month ng October para sa allowance ng mga bata. So Auntie, hindi kami magsasawang magpasalamat po sa inyo at lagi po namin kayong ipagpipray na sana nasa mabuti po kayong kalagayan dahil wala naman po kaming maisukli sa inyo kundi yung kasiyahan nyo na ginagawa namin ng mga nanay ng mga kids sa paglalaro. Maliban doon, isasama po namin kayo sa panalangin po namin na sana hindi po kayo magkakasakit at sana mas marami pa po kayong blessing na dumating para hindi lang po dito yung matulungan po ninyo. At alam ko, marami pa pong tinutulungan si auntie ng mga ibang tao. Kaya isa na rin po kami sa napakamaswerte na ano, masasabi kong sitio dito dahil halos lahat kasi naglalaro dito. Isa po kami sa napakaswerte dahil isa po kami sa nabigyan ni auntie ng mga blessing. Yan, hanggang dito na lang po yung video namin at gumagabi na po dito at nagugutom na yung mga kanan ng kamarites natin dito. Hinihintay yung luto ni nanay. At nanay, huwag mo silang sisingilin kasi bayad na ni auntie. <laughs> Okay. So auntie, we love you so much, buong The Explorer family, and bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.